Ni hao, O F W Taiwan. Guys, bumalik na yung O T O T dito sa amin. Dito nga pala ako sa Kaohsiung A S E. Pero yung, maraming building ang A S E, depende. Yung iba, O T O T, yung iba, hindi. Pero ako, isang taon kaming walang O T. Grabe, tuto lang ang pasok. Tapos, ang sahod, minor de edad, magkano? fifteen. Pero meron kaming cash advance na ano, every twenty, meron kaming seven K. Ang pinakasahod namin is every five of the month. Tapos, nung, yun nga, isang taon kaming walang O T, grabe. Ang hirap mag-ipon. Ang liit ng sahod. Then ngayon, finally, O T O T na. Bumalik na yung O T. Nakaisang buwan na akong dire-diretso naman ng O T. Guys, iba at ang laki talaga ng difference pag O T O T. Kasi sasahod ka ng eighty to one hundred thousand sa peso, ah, di ba? Tsaka guys, dito sa A S E, syempre iba-iba naman tayo ng process. Tayo mga factory worker dito. Pero pag napunta ka sa Warban, individual doon ang changkong. Tapos, ang laki sadya ng sahod nila kasi ang dami nilang hawak na machine, mga one hundred, mga one hundred pataas. Kaya ang sinasahod nila doon mga fifty thousand N T to sixty, ganyan. Diba? Ang laki, convert mo sa peso, mga one hundred plus yun. Pero pagod-pagod ka naman.